Ay. Masaya ka sa nangyari ngayong araw?
Sobra po. Ang dami.
Sobrang daming ano, no?
Dami pong nangyayari.
Ang daming nangyari.
<laughs> Kaya nga.
At ito ang pinakagusto mo.
<chuckles>
<laughs> Joke lang. Memorable. Memorable ex itong mga itong moment na to.
First time ko po ma-surprise na ganyan.
Ha?
First time po ma-surprise ng ganyan.
First time mo? Nagustuhan mo talaga.
Opo. <chuckles> Hmm.
Buti naman. Buti kung ganun. Sana forever na, no? Sana forever na tayo. <laughs>
Si Lord lang po nakakaalam. <laughs>
Oo. Ano?
Sana nga po.
Sana nga po.
<chuckles>
Sana nga. Sana. Bilisan mo.
<chuckles>